Hi mga kamad art! Dito na po tayo sa last part ng ating paggawa ng logo dito sa D P W H sa Pampanga. Ayan, una po ay ginawa ko, nag-scale muna ako gamit yung masking tape. Based dun sa aking kinopyahan ay ginawa ko po ng graph. So dapat pa-duplicate ko po dun sa wood na gagawin natin para dun sa logo. Ayan, gumagamit po ako dito ng papel. Ito po yung square na perfect na square na papel kasi para accurate yung lahat ng mga logo na ginagawa natin, hindi sa tabingi. So yun yung aking ginagawa. Dito kailangan ay matyaga ka lang sa pagle-layout kasi ang pinakamatagal lang po dito sa paggawa ng logo ay ang pag-layout natin. So mamaya po pagka na-layout natin ito, mabilis na lang po natin apply ng pintura. No, kailangan lang dito ay uh, dahan-dahan, maayos at matyaga ka lang dito. No, kailangan maging perfect natin ang logo, lalo na pag mga logo ng company dapat talagang sakto po yun. Yan. So dito ay pinagtsatsagaan ko lang. Yan. Ang pag-tape dito, ah, kailangan um, tama, sakto, no? Yung straight niya dapat straight, no? Malinis. At saka dapat yung dikit niya talagang madikit kasi pagka nag-apply ng pintura mamaya, pwedeng kumalat, no? Magkakaroon tayo ng uh, paint na pumapasok sa loob ng tape. So nagiging ano yan, uh, na re-rejectan tayo pag ganun, nag-retouch tayo. So dito dapat love mo yung art. Ayan. Enjoy lang natin kasi dito sa part na to ay medyo masakit sa likod, masakit sa tuhod kasi nakayuko ka na lagi. Ayan. So ini-enjoy natin yung paggagawa ng logo. Ayan. So nakita natin meron tayong marka doon sa ating uh, papel o kaya bond paper, pwede rin. O madalas ako gumagamit ng kartolina, no, kasi kailangan at uh, pantay-pantay yung ano, sukat, no. Actually, nasukat ko naman na to. Uh, ginagawa ko na lang siya ng ano, uh, pattern kasi kung hindi ay mas matagal ang paggawa. Yan yung mga ma, ma, nakakatulong yung pattern na ginagawa natin. Yan. So, paunti-unti na uh, nagagawa na natin yung layout. Ang layout kasi natin ito ay, ang logo ay gear, no? Para makita natin yung gear na to, dapat sakto yung mga space natin na ginagawa. Yan. Tapos yung Pag-tape natin, uh, medyo may slide konti yan eh, yung pinaka-gear na yan. So mayroon tayong point na ginagamit doon kung saan natin uh, ita-timing o tutugma natin yung pagbagsak ng tape. So yun lang naman yung ano, uh, pamamaraan natin para sa mga logo. Depende sa logo. Medyo may mahirap na logo, may madali na logo. So dito sa gawa natin, uh, enjoy natin. Mas mahirap, mas na-enjoy natin gawin. Kasi yun naman talaga ang challenge sa ating mga uh, gumagawa ng mga art na to. Yan. So dito, natapos ko na yung paglalagay ng mga lines. Bibilog na tayo. Gagamitan naman natin ng bilog. Ito kasi may mga mark na to eh. Nilagyan ko na to ng lapis. At saka kailangan dito yung lapis hindi lalabas dun sa pagtitape. Dapat mako-cover din siya ng pintura. No, dapat malinis na malinis yung paggawa natin dito. Huwag na natin uh, balikan para uh, retouch. Huwag na. So dito pa lang sa layout natin, pa-final na natin na maayos at malinis. Ang importante, malinis. No? Hindi natin ito mamamadaliin sa pag-layout. No? Kailangan dito ay matyaga ka sa pagkakabit o kaya pagtitape. At saka dapat malinis yung ano, yung floor, walang alikabok. Pinupunasan natin muna yan. Kasi yung tape pagka may alikabok, hindi siya kumakapit, mas doon lumulusot yung mga pintura. So medyo matrabaho lang dito, pero pag na nasundan mo to yung proseso na to ay madali na lang. Yan, paunti-unti lang po yan.
Ayan, medyo idiin natin. Paunti-unti lang. Hindi natin minamadali. Kailangan maayos yung paggawa natin. Medyo mahaba-haba na rin yung naikutan ko dito. Ini-enjoy lang natin habang ah, nagkakabit tayo ng tape. Malapit na po natin matatapos yung paglagay ng tape. Mamaya pwede na tayong mag-apply yung first color natin ng kulay blue. Ayan, matatapos na natin itong kabitan ng tape. So, napaka-importante po ay maayos, malinis, at uh, alam natin kung saan ang pwede na natin unahan ng pagpintura. Ayan, so base muna tayo, kulay blue. Pipinturahan na po natin, guys.
Ayan po yung pintura natin. Ito po ay epoxy enamel. So may catalyst pa po. Sakto ano to, halo ng catalyst. So ang pag-apply natin dito ay siguro unahin natin sa gitna muna tayo para safe tayo dun sa makapal na pintura na ginagamit natin. Ayan. So tsaka natin ngayon i-apply dun sa malapit sa tape na. Paunti-unti lang, dahan-dahan na natin. Yan. Kailangan medyo maayos yung pag-apply natin. Huwag tayong lumagpas. No? So ito ay first coat lang naman natin muna to. So kadalasan natin second coat, malinis na yung gawa natin. Yan na po yung result ng ating uh, apply ng pintura.
Ah?
So ito ay first coat. So mamaya pwede na natin second coat. Dalawa po yung logo na ginawa natin, may volleyball court and basketball court. So ito na ay
So, so, so muna. Iyan mo, simulan mo ito.
nag-apply na rin tayo ng white. Ito po yung last color natin pala.
Go na. Okay.
Medyo saktuhan lang itong ano, yung sukat ng white natin dito sa tape.
Lapit mo.
So dito, uh, sinigurado ko na mas madikit yung tape at talagang ang pagpahid natin dito ay diretsohan na. Yan, mabagal lang. Kailangan dito ay uh, sakto yung pahid. No? No, alalay lang kasi baka mamaya lumagpas tayo, no, magkaroon tayo ng uh, retouch na naman dito.
Huwag lang pa.
So hindi naman kailangan ito mabilis.
Kuha yung pa.
Kailangan dito ay talagang sure ball natin na napahid.
Nakita mo yung, gan yung ganda ng ano? Yung pahid niya na yung, nawaw, yung pawala siya. Yung pawala siya gano'n, nakita mo. Lapit mo pang camera mo. Yan, pawala. Yan. Okay. Mamaya naman.
Naglagay din tayo ng shadow dito sa orange. So dark lang konti sa orange yung ginawa natin. Para anino lang naman ito. Para medyo uh, umimbus o kaya parang mag three D na yung ating logo. Habang basa pa nga siya, tinatanggal ko na yung tape. Kasi medyo mas maganda pag basa pa, tinatanggal na yung tape. Talagang malinis yung uh, pag pintura natin, malinis malinis po siya pag tinatanggal. So dito naman sa kabilang part na to ay yung white naman tatanggalan na rin natin na.
Yan.
Siya.
So, pwede natin pagsabayin yung ano niya, yung pagtanggal nito. Daanan tayo kasi medyo basa pa konti yung ating ano. No, mas maganda pag medyo basa siya pag tinanggalan natin. No, malambot pa yung ano, tape kasi pagka medyo hinayaan natin tumagal, matigas na yung tape, mas kumakapit siya dun sa ano,
Tapos atras tayo.
pintura.
Dandahan, kung buuin mo yung logo, tapos
So, unti-unti ko nang hila.
sama ko.
Sama na kita.
So, dito ay
Ayan na siya.
alalay na sa pagtanggal ng tape. Kasi alam niyo po pagka naputol at na laglag yung tape dun sa pintura, nagkakaroon po siya na
Okay na? Ayan. Tapos.
uh, mark. Yan na po. Dito na tayo sa part ng side ng court. Meron mga nakasulat kasi dito. Ang gumawa naman ito ang kapatid ko si Pernel. So, kailangan dito talaga accurate din yung mga sukat. So, nagpa-pattern din siya dito pagdating sa mga paikot o kaya yung part na round na yan. Para pare-pareho, sakto yung mga pagkagawa niya ng ano, layout niya. So, dito ay brown, parang dark brown lang siya. Para umangat lang yung white dun sa kulay ng wood.
Sige, tanggalin mo lang.
Yan na po, tinatanggal na po ni Pernel yung tape. So, mabagal lang siya pero pag nakita nyo naman yung paggawa ay malinis na malinis po yung art natin na ginawa. So, napaka-importante po yun, no? Ayan. Ito na po. Makikita na natin yung finished product ng ating art. Yan. Yan na po yung ating logo dito sa D P W H ng Pampanga. Ayan, sana po ay na-enjoy niyo yung ating munting art na ginawa dito sa logo. Kung paano namin ginagawa ang logo ng basketball court. So maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsubaybay sa aking paggawa ng logo. Kasama ko ang aking kapatid na si Pernel Denolo. Nawa ay na-enjoy nyo po. Ayan. D P W H, uh, Regional Office three. Yan po yung nakalagay sa floor nila. So, thank you. Thank you for watching, everyone. And God bless.